Galing pa nga ako sa ano. Ako lagi kumukuha, oh.
So, ayan guys, oh, ayan, may lagnat. Pero ayan, games. Ito, wala mo ka, kagigising lang. Walang ginawa, mag-games.
Bang, bang.
Yan, yung isang yan, maarte, ayaw din yung cellphone na yan. Pero ayan, no, ginagamit niya, oh. Oh, di ba?
Diba, ingay mo?
Samantalang, ayan, oh, samantalang ang kalat namin, nandyan, oh.
Kasi ang bigat kasi, ang bigat-bigat kasi ng kamay ko, kaya ilagahan ko sa'yo eh.
Oh, tinan mo? Ako nakapagluto.
Matabaho!
Nakapagluto na ako.
Ikaw nagluto niyan? Yes.
Hmm.
Oo.
Yan, oh, napakain ko na yung mga isda ako.
Wala. Matabaho!
Oh, ayan. Pero yan, oh, may lagnat, ha. Ayan, may lagnat. Hmm. Diba?
Uwe, hindi na.
Hmm. Ito rin, oh, kapal ng mukha. Ayan, pagising, walang ginawa. Mag-games. Di ba?
Maingay.
Hmm. Samantalang niya si Mingming, gutom. Si Ming.
Oy, kawawa naman yung baby ko.
Agi, ching, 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 ah, ching, ching, ching.
Kawawa naman yung bebe ko. Bibili ko na kaya ako din mo kaya.
Ming.
Ako na maglalaro. Dali. Eh! Parang ko yan.
Naku, sarap na mga buhay ng mga yan. Hmm. Ayan, isa pa to. Pagkagising yan, kakain na lang.
Kaya magba- nagbabantay ako.
Gigising, kakain na lang yan, ha. Ayan. Basta kumain. Iligpit ko ni makalat niya. Ayan, uminom ko na ng ano mo, vitamins mo dyan. Sarap ng buhay na itong buntis na to.